Good morning mga kamamshi! Dito ako sa labasan ng Janilo Beach Resort. So, ito yung kanilang way. Yan, mag-start ka doon sa may bandang unahan mga kamamshi. So, sunod-sunod itong beach resort na dito mga kamamshi. Hanggang doon sa dulo, hanggang doon. Puro beach resort itong area na ito mga kamamshi. Then ito yung aming nakuhang beach resort dito. Ito yung entrance ni Janilo Beach Resorts. Dito sa Lian, Batangas ito mga kamamshi. San Diego, Lian, Batangas. So ayan, maraming dumating na mga guests kagabi. Bali, dalawang room to mga kamamshi. And then, mga cottage na yung ibang mga nandito. Ayan. Parang province style. So ayan mga kamamshi, ito yung isang room. And then, so ito yung nakuha naming room mga kamamshi. Medyo magulo pa dahil kagigising lang namin. So ayan, ito yung isang room. Ito yung 10 packs kami mga kamamshi. <laughs> Magulo. Pasensya na medyo magulo yung aming higaan. Kasi nagising nga ng maaga at nagliguan na sabik sa dagat yung mga bata. So ayan mga kamamshi, AC room ito, 10 packs at napakamura lang. Pricey lang mga kamamshi. Ang usapan namin dito ni ma'am is 4,500 mga kamamshi. So ayan, AC with 3 electric fan na rin siya. O, yun yung pinagamit niya sa amin. Free na rin doon sa 4,500 package. Gas, free parking na rin. So yun yung CR. And free cottage na rin mga kamamshi sa 4,500. So meron kaming 4 na bed. Yan. Kasyang-kasya lang kami mga kamamshi. 10 packs kami bale na nag-occupy nitong room na to. And then yung, ayun yung ano namin, free cottage. Lang ah. Oh, malawak yung area mga kamamshi, oh. Marami kang pwedeng ikutan at galawan. Kaya man nagustuhan ko kasi medyo malaki yung area. So ayun naman yung dalawang double lang mga kamamshi yung area yon. Double yon. 2.5 pagkaalam ko 2.5. So ito yung free cottage namin.
Hello mga chef! Hello! Hi! Yan, nakaluto na yung aming chef. Ayan. Oh. Ulam ng mga ano, mga mahihirap. <laughs> So ito mga kamamshi yung free cottage namin. Doon sa room na kinuha namin na 4-5. AC room na yung mga kamamshi. So ayan, birthday ng aming bunso at saka ng aking bayaw. Kaya may mga balloons kaming kinirate diyan. Yan. So laki ng cottage namin mga kamamshi, oh. Laki ng area. Pwede kang maghiga-higa. Hello kuya. And Kuya Ralph. Nakain. Hello Kuya. Kuya Bin. And Rambo. Hello Rambo. Good boy. Yan mga kamamshi, si Rambo. Ang aming dog sa loob ng aming room. And then mga kamamshi, pet friendly itong beach na to. Kaya pwede kayong magdala ng mga alaga nyong aso. So ayan. Punta ako doon sa dagat. So walking distance lang naman mga kamamshi yung dagat. Kaya di na tayo mahihirapan. Kung gusto mo maligo, pwedeng pwede. Kahit anong oras kasi almost wala pang 1 minute, dito na tayo sa dagat. So yan o, napakalawak kayo mga kamamshi. Napakaganda ng lugar na to. Napakaganda ng area or napaka-peaceful. So ayan o, tabi-tabi yung mga beach dyan na beach resort and yung mga transient house yan mga kamamshi, and may mga pool na yan. Siyempre, doon sa mga napag-inquiran ko, pag may pool, medyo pricey mga kamamshi. Nagre-rate siya ng mga 10K up to 12K. Ganon yung mga price nila kapag may pool na yung beach. O, enjoy na enjoy lang ang mga bata mga kamamshi. Medyo ano nga lang, black sand nga lang siya mga kamamshi. O pwede din gray, tawagin natin gray. Pero maganda naman. Dito lang ito mga kamamshi sa Lian, Batangas. Ang address niya ay San Diego, Lian, Batangas. So ang dami mo pwedeng pagpilian ditong mga establishment mga kamamshi. Pwede kang mamili. Google Map lang naman ang ginamit ko mga kamamshi nung magpa-reserve kami.
Mabait si Madam mga kamamshi kasi dali siyang kausap. <laughs> Hindi na kanya kami hiningan ng reservation. Basta sure lang na darating ka on the date doon sa pinag-usapan nyo. Ayun. Nagpa-reserve ako pa mga kamamshi pero hindi na ako nag-down. Nasa pag-uusap naman yon. At nasa maayos naman pag-usap. Kahit hindi na kami nagbayad ng reservation. Nagpa-reserve lang ako pero wala kaming down. So, ayan. Kalawak pa nito, oh. Pwede pa pa dun. Pwede ka pa pumunta doon. And then may kabayo din dito mga kamamshi. Pwede ka sumakay ng kabayo. Horse riding. 150 for 10 minutes. Experience na rin mga kamamshi. So, sulit na rin yung 150 for 10 minutes. Dalawang beses ka na makakapagparit-parito dito. So, madali lang puntahan ito mga kamamshi ha. Kasi along the Tagaytay Road lang. Then, Nasugbu, Batangas. Pasok ka ng Nasugbu, Batangas. And then, Lian, Batangas na. Then, ayun na. Dali lang siya hanapin. First time lang din namin pumunta dito. Ang bilis, oh! <laughs> Oh! So, ayan yung mga activities dito mga kamamshi. Kung gusto mo mag-hire, pwede doon sa may banana boat na yon. And then, island hopping, yung activities nila dito. And, ayun nga, horse riding. Yeah. So, ayan mga kamamshi, kung may mga babies kayong dala, pwede nyo padalan sila ng mga ganyan, no? Medyo malalim yung dagat. So, mas akma na meron silang ganyan na pwedeng sakyan. Makapagra-ride na sila dyan kahit na andito lang sila sa gilid. Ang ambience dito mga kamamsi ay province sa province. So, ayan. Malayo sa ingay ng mundo ng city. Oh. Kaya masarap mag-unwind mga kamamsi. Sarap lang mag-ano, ikot-ikot. And naggawa-gawa ng ganyan. Oh. <laughs> Enjoy na enjoy yung mag-ama, oh. Oh.
So ayan mga kamamshi, tapos na kami mag-swimming. Overnight kami kay Janilo Beach Resort. At pauwi na kami. Sana na-update ko na sa inyo lahat yung mga gusto nyo malaman about dito sa mga beach dito sa Batangas. So ayan mga kamamshi, thank you for watching. God bless!